Si Liu ay isang ulilang walang pangalan na determinado sa pag-ukit ng pangalan para sa sarili sa tulong ng kanyang alagang balyena. Marami na siyang taong ginugol sa pag-akyat sa tuktok, ngunit sa mismong sandaling malapit nang matupad ang kanyang pangarap, pinatay siya ng sarili niyang alaga at muling isinilang bilang isang dukhang pangit na talunan. Pagdilat ni Liu ng kanyang mga mata, natagpuan niya ang sarili sa gitna ng kagubatan at sa isang himala, buo pa rin ang kanyang katawan, bagaman iba na ang kanyang kasuotan sa hindi malamang dahilan. Sinuri niya ang sarili upang malaman kung konektado pa rin siya sa kanyang balyena, si Nian, ngunit sa kasamaang palad, tila wala na ito sa kanyang tabi. Sa ngayon, kailangan niyang alamin kung nasaan siya at mag-isip ng paraan upang makauwi, kaya't dahan-dahan siyang bumaba sa kalapit na ilog upang uminom ng tubig. Ngunit nang masilayan niya ang kanyang refleksyon sa tubig, napagtanto niyang mas pangit na ang kanyang mukha kaysa dati. Nataranta siya at pilit inaalam kung ano ang maaaring naging sanhi nito. Ngunit dahil sa kaguluhan, napansin siya ng iba at di nagtagal, isang grupo ng mga armadong sundalo ang nakasunod sa kanya. Litong-lito si Liu at nagtaka kung bakit biglang may mga sundalong lumitaw, ngunit bago pa man siya makapagsalita, sabay-sabay nilang hinugot ang kanilang mga espada at inaresto siya. Bago pa man mangyari ang lahat ng ito, si Liu ay ang pinuno ng mabilis na lumalagong sekta na Lianxiao Pavilion, at ang tanging pangarap niya sa buhay ay iangat ang kanyang sekta sa ranggong A-class sa talaan ng liga, at halos maabot na niya ang pangarap na iyon. Ang tanging kailangan na lang niyang gawin ay manalo sa susunod niyang laban sa paligsahan ng mga sekta upang patunayan ang sarili. Sa araw ng paligsahan, habang si Liu ay paalis na upang sumabak sa laban, sinalubong siya ng lahat ng kasapi ng kanyang sekta at sabay-sabay siyang binati ng suwerte sa nalalapit niyang laban. Nagpasalamat si Liu sa kanilang suporta, ngunit kailangan niyang magmadali upang hindi siya mahuli sa laban. Ang A-Class Promotion Tournament ay isang malaking kaganapan sa kontinenteng ito, kaya't maraming makapangyarihang tao ang tutol sa paglahok ng isang hindi kilalang sekta gaya ng sa kanya. Ngunit may ilan ring pabor sa kanyang paglahok tulad ng pinuno ng angkan ng Bai. Alam niya na si Liu ay ipinanganak sa isang kilalang pamilya na sa kasamaang palad ay nagwakas ang lahi ilang taon na ang nakalilipas, na si Liu lamang ang natirang buhay. Ngunit sa kabila ng trahedyang iyon, nagawa ni Liu na magtayo ng bagong sekta mula sa wala at sa loob lamang ng ilang taon, ang kanyang Lianxiao Pavilion ay umangat na sa B-class. Ang ganitong bilis ng pag-angat ay halos hindi naririnig. Ngunit ang dahilan ng lakas ni Liu ay ang kanyang malalim at masusing pag-unawa sa mga espiritual na alagang nilalang na umiiral sa mundong ito.
Di nagtagal, nagsimula na ang paligsahan. Kaya lumabas si Liu sa arena at sa isang kumpas ng kanyang kamay, kanyang tinawag ang kanyang dambuhalang alagang balyena, si Nian. Namangha ang kanyang kalaban sa ipinakita ni Liu dahil malinaw na pinaghirapan niya ang pag-aalaga at pagpapalago sa kanyang alaga, ngunit hindi siya nag-iisa sa pagkakaroon ng kahangahangang espiritual na alaga. Si Master Hong ay pinagdikit ang kanyang mga kamay upang bumuo ng bolang apoy. At mula sa apoy na iyon, tinawag niya ang kanyang alagang dambuhalang unggoy upang makipaglaban ng patas kay Liu. Sabik siyang makita kung ano ang kayang gawin ni Liu, kaya nang magsimula ang laban, parehong sumugod ang kanilang mga alaga at nagbanggaan sa gitna ng arena. Nagbigay ang unggoy ng isang nakapangingilabot na uppercut kay Nian, ngunit mabilis na nakabawi si Nian at gumanti gamit ang isang high-pressure na bugso ng tubig. Pagkatapos ay inutusan ni Liu si Nian na direktang salakayin si Hong. Kaya napilitan si Hong na tumakbo at umiwas hanggang sa mahawakan ng unggoy si Nian sa bibig at sinimulang ihampas-hampas ito sa paligid ng estadium. Talagang dapat ay naglagay ang mga tagapag-ayos ng hadlang o kung anuman dahil ang hangin mula sa buntot ni Nian ay nagdudulot na ng matinding kaguluhan sa mga manonood. At nang ihagis ng unggoy ang balyena, siguradong madudurog ang mga tao roon kung hindi agad na nabawi ni Liu ang kontrol. Pagkatapos ay lumipad si Liu sa himpapawid kasama si Nian at naghanda upang gamitin ang isa sa kanyang mga espesyal na galaw, ngunit inaasahan na ito ni Hong. Kaya nang umatake si Nian gamit ang tubig, magkasamang nakaiwas at nabara nina Hong at ng kanyang unggoy. Pagkatapos ay lumipad ang unggoy sa langit at tila napuno na ang ultimate bar nito o kung anuman iyon dahil bigla itong nagbago ng anyo at nagbitaw ng isang suntok na apoy na diretsong pinatama kina Liu at Nian. Nagsimulang mag-alala ang ilan sa mga taga-suporta ni Liu dahil mukhang nakakatakot talaga ang dambuhalang kamaong iyon, ngunit hindi natitinag si Liu. Pumasok siya sa laban na ito na alam ang kahusayan ni Hong, ngunit nananatili siyang kumpiyansa na kaya niyang manalo dahil may tinatago siyang lihim na teknik. Ipinamalas niya ang isang teknik upang itaas si Nian sa kanyang ikalawang anyo at habang papalapit ang kamaong apoy, nilamon ito ni Nian ng isang butas. Patuloy ang pag-atake ng unggoy, ngunit sa tulong ng kakayahan ni Liu na kayang lamunin ni Nian ang enerhiya ng lahat ng atake hanggang sa huli, ibinuga niya itong pabalik sa unggoy. Ngunit sa sandaling tila panalo na si Liu, may kakaibang nangyari kay Nian. Nagsimulang mabulok ang katawan nito sa harap mismo ng mga mata ni Liu at bigla na lamang itong nagwala sa loob ng estadium. Walang ideya si Liu sa nangyayari, ngunit hindi niya maaaring hayaang masaktan ni Nian ang mga inosenteng tao, kaya sinubukan niyang kanselahin ang kanyang pagsamo. Ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi ito gumagana at nang mapagtanto ni Nian na sinusubukan siyang i-unsummon ni Liu, bigla itong lumingon at nilamon si Liu ng buo.
Bumalik sa kasalukuyan, nauwi si Liu sa pagkakakulong sa isang madilim na piitan, ngunit sa paglalakbay niya patungo rito, nagawa niyang makakalap ng ilang mahalagang impormasyon. Isang taon na ang lumipas mula ng insidente sa SEC tournament, kaya't buong mundo ang naniniwalang namatay si Liu sa kamay ng sarili niyang alaga. At kung tutuusin, tama sila. Talagang namatay si Liu noong araw na iyon, ngunit bago pa man magsimula ang paligsahan, nakatanggap siya ng isang ipinagbabawal na kasulatan mula sa isang misteryosong lalaking nakasuot ng maskara. Ipinaalam ng lalaki sa kanya na ito ay isang scroll ng reinkarnasyon, at kung sakaling si Liu ay makaranas ng nakamamatay na pinsala habang hawak ang scroll na ito, makalipas ang isang taon ay ililipat ng scroll ang kanyang kaluluwa sa katawan ng isang malusog na taong kamakailan lamang ay namatay. Ibig sabihin, ang dating may-ari ng katawang ito ay namatay sa kagubatan, at sa sandaling iyon, sinakop ng kaluluwa ni Liu ang kanyang katawan. Kahit na hanggang ngayon, ay wala pa ring ideya si Liu kung sino ang orihinal na may-ari ng katawan na ito o kung anong krimen ang nagawa niya, kaya siya ay naging isang wanted na tao. Nagtataka rin si Liu tungkol sa mga pangyayaring humantong sa kanyang kamatayan dahil hindi pa kailanman sumuway sa kanya ang kanyang balyena noon, kaya tiyak na may taong sumabotahe sa kanya. Ano man ang dahilan, kailangan niyang makatakas mula rito kung nais niyang makakuha pa ng impormasyon. Kaya sinubukan niyang tawagin ang mga espiritual na alaga ng katawang ito upang makita kung makakatulong sila. Gayunman, ang lumitaw lamang ay isang poodle at isang cactus. Mukhang hindi ito maganda para sa kanya, ngunit nais niyang manatiling positibo. Kaya hiniling niya sa kanila na ipakita ang kanilang mga espesyal na kakayahan. Sa ikinadismaya ni Liu, ang tanging natatanging kakayahan ng poodle ay ang pag-ihi sa sahig. Para naman sa cactus, kaya nitong lumikha ng mahahabang baging na maaari nitong gamitin upang gapusin ang mga tao at sa kabutihang palad, mukhang kapakipakinabang naman ito, ngunit wala talagang paraan upang makatakas siya gamit lang ito. Ilang sandali pa, may narinig si Liu na papalapit na guwardiya, kaya inutusan niya ang mga alaga na bumalik sa kanyang katawan bago pa sila mahuli. Binuksan ng guwardiya ang pintuan ng selda at sinabihan si Liu na nais siyang kausapin ni Jinger Liansu sa kanyang silid. Ngunit pagpasok pa lamang ng guwardiya sa loob, agad siyang naduwal sa amoy ng ihi ng poodle sa sahig. Sinubukan ni Liu na pagtakpan ito at sinabing siya ang umihi sa sahig. Ngunit dahil sa layo ng ihi mula sa kanya, mahirap paniwalaan iyon ng guwardiya. Gayunman, hindi tungkulin ng guwardiya ang alamin kung saan umiihi si Liu, kaya't sinabi na lamang niya na magmadali ito dahil hinihintay na siya ni Liansu. Habang naglalakad, tinanong ni Liu ang guwardiya kung bakit siya gustong kausapin ng babaeng si Liansu dahil sa paraan ng kanyang pag-aresto, nag-aalala siya na baka pahirapan siya.
Ngunit hindi sinagot ng guwardiya ang alinman sa kanyang mga tanong. Sa wakas ay nakarating sila sa silid ni Liansu, kaya't kumatok ang guwardiya at sinabi sa kanya na dinala na niya ang bilanggo gaya ng kanyang kahilingan. Nasiyahan si Liansu at inutusan ng guwardiya na iwanan na si Liu at bumalik na sa kanyang tungkulin. Ngunit habang hindi ito nakatingin, nagawa ni Liu na kalagan ang pagkakatali ng kanyang mga kamay. Bagaman hindi pa rin mataas ang tsansa niyang makatakas, nagkunwari siyang nananatiling nakatali. Pagkatapos ay pumasok siya sa silid ni Liansu at nakita niya itong naghihintay habang umiinom ng tasa ng tsaa. Tinawag siya nitong Liu Fengmang, na siyang pangalan ng orihinal na may-ari ng katawan na ito, at tinanong siya kung alam niya kung bakit niya piniling panatilihing buhay siya. Walang ideya si Liu kung ano ang ginawa ni Liu noon upang galitin ang isang tulad ni Liansu, kaya sinubukan niyang maglaro ng ligtas at nagtanong kung bibigyan ba siya ng isa pang pagkakataon upang maitama ang kanyang mga pagkakamali. Gayunpaman, ang tinutukoy na pagkakamali ay ang insidente kung saan hinawakan ni Liu ang melons ni Liansu sa harap ng lahat ng kasapi ng kanyang sekta. Wala namang kinalaman si Liu sa nangyari, ngunit hindi alam ni Liansu na muling isinilang si Liu sa katawan ng naunang Liu at kahit sabihin pa niya ito, malamang ay hindi siya paniniwalaan. Kaya sinubukan niyang humingi ng tawad upang malaman kung mapapatawad siya nito. Ngunit walang balak si Liansu na patawarin siya. Sinabi niya na ang tanging dahilan kung bakit hindi pa siya patay ay dahil nais niyang ipadama kay Liu ang parehong kahihiyan na naranasan niya. Plano niyang gawin si Liu na kanyang alipin at pahirapan ito habang buhay. Ayaw na ayaw ni Liu sa ideyang iyon, kaya nagsimula siyang dahan-dahang umurong palayo kay Liansu habang sinusubukang kumbinsihin siya na isa siyang napakasamang alipin. Sa huli, nakarating siya sa pintuan at inisip niyang baka makatakas nga siya. Ngunit bago pa siya makalabas, sinabi ni Liansu na hindi pa niya ito binibigyan ng pahintulot na umalis, kaya bilang parusa, inatake siya nito gamit ang kanyang espiritual na alaga. Nagawang salagin ni Liu ang unang atake, ngunit agad namang pinakawalan ni Liansu ang kanyang ahas sa tunay nitong anyo upang umatake. Nadismaya si Liansu na tila namatay agad si Liu dahil sa palagay niya ay imposibleng nakaligtas pa ito, ngunit laking gulat niya nang makitang buo pa rin si Liu at inilabas na niya ang kanyang mga alaga upang makipaglaban. Bagaman ang itsura ng mga alaga ay tila mahihina, napatawa si Liansu. Hindi siya makapaniwala na iniisip ni Liu na ang ganoong klaseng mga alaga ay kayang makipagsabayan sa kanyang ahas, kaya't pinatunayan niyang mas mataas ang kanyang antas at inutusan ang ahas na umatake. Kailangan ding gumawa ng hakbang si Liu, kaya inutusan niya ang poodle na si Luan na sumugod.
Sa una, mukhang malapit nang kainin si Luan ng ahas, ngunit kinuha ni Liu ang kontrol sa mga galaw ni Luan at bigla na lang itong nag-iwas at umilag ng napakahusay. Tila binabasag ang mga bukong-bukong kaliwa't kanan. Hindi makapaniwala si Liansu na isang poodle ang talagang nakakatakbo ng mas mabilis kaysa sa kanyang ahas, ngunit may higit pang itinatago si Liu. Nakapwesto na ang cactus, kaya ibinigay ni Liu ang utos na ipalipad ito papunta sa ahas ni Liansu, habang abala ito kay Luan. Tumama ang cactus diretso sa gilid ng ulo ng ahas, at ngayon ay parehong si Luan at ang cactus ay tumatakbo paikot-ikot at ginugulo ang ahas. Namangha si Liansu na nagawang kontrolin ni Liu ang dalawang alaga ng sabay na may ganoong kasanayan, ngunit may plano pa rin siya sa isip. Inutusan niya ang kanyang ahas na umikot ng napakabilis upang maitaboy sina Luan at ang cactus. At nang makawala na ito sa mga baging ng cactus, sinundan nito ang cactus sa ere at nilamon ito. Nagsimula nang magdiwang si Liansu dahil akala niya ay panalo na siya, ngunit bahagi lang pala ito ng plano ni Liu, kaya't kinuha niya ang kontrol sa cactus, at mula sa loob mismo ng bibig ng ahas, itinali niya ito. At sa hindi malamang dahilan, tila nag-e-enjoy pa ang ahas. Ngayong nakagapos na ang ahas, inutusan ni Liu si Juan na gamitin ang kanyang ultimate na galaw, kaya't tumakbo si Juan paakyat sa katawan ng ahas at inihi ito sa buong katawan nito, kasama si Liansu. Hindi makapaniwala si Liansu sa ginawa ni Liu. At dahil sa matinding galit, pina-activate niya ang ikalawang anyo ng kanyang ahas upang makapaghiganti. Bigla na lamang nabalutan ng apoy ang ahas ni Liansu upang sunugin ang mga baging, at halos mamatay sa pagkakaluto ang cactus bilang resulta. Pagkatapos ay pinalipad ng ahas si Juan at tuluyan itong natumba, kaya agad silang binalik ni Liu upang matiyak na hindi sila mamamatay. At ngayong wala na ang mga alaga ni Liu sa laban, nagdesisyon si Liansu na si Liu naman ang kanyang puntiryahin, kaya't sumugod ang ahas at itinulak si Liu sa tubig. Nasa bingit na ng pagkalunod si Liu at nagsisimula na siyang kabahan na baka mamatay siya roon, ngunit bigla niyang napansin ang isang bagay na lumangoy sa harap ng kanyang mukha at nagbigay ito sa kanya ng magandang ideya. Samantala, sa ibabaw ng tubig, ginagamit ni Liansu ang ilang bahagi ng tubig mula sa lawa upang hugasan ang ihi ng aso sa kanyang mga sapatos nang biglang lumitaw si Liu mula sa tubig. Nagulat siya dahil inakala niyang nalunod na si Liu, ngunit lumalabas na may nabonding si Liu na isang hito sa lawa at ginawa niya itong isa sa kanyang mga alaga. Kinutya siya ni Liansu sa pagiging desperado dahil alam naman ng lahat na hindi maaasahan ang isang hito bilang alagang espiritual. Oo, maaaring mapalakas ito hanggang sa maging halos di matatalong balyena, ngunit matapos magwala ang isa sa mga balyenang ito at patayin ang kanyang amo, tinagurian na ang kanilang uri bilang master killer.
Sinubukan ni Liu na ipaliwanag na hindi kasalanan ng balyena iyon at na may sumabotahe dito, ngunit wala namang dahilan si Liansu para maniwala sa kanya. At kahit pa maniwala siya, wala rin namang magbabago dahil lahat ng mga hito sa buong bansa ay nilipol na sa utos ng pamunuan. Ang tanging dahilan kung bakit may hito pa rito ay dahil mahilig mangolekta ng mga alagang hayop mula sa mga naubos na uri ang kapatid ni Liansu, at posibleng ito na ang huling hito sa buong kontinente. Bukod pa roon, ang tanging taong marunong magpalabas ng tunay na potensyal ng isang hito ay ang pinuno ng Lingxiao Pavilion, ngunit matagal na itong patay, kaya't halos wala ng silbi ang mga hito. Tumanggi si Liu na patuloy pang makinig sa paninira ni Liansu tungkol sa hito, kaya't sinabi niyang manahimik na ito. Labis namang na-offend si Liansu kaya't nagpasya siyang tapusin na si Liu sa mismong sandaling iyon. Ipinadala niya ang kanyang ahas upang salakayin si Liu, ngunit nagawang salagin ni Liu ang mga pangil nito at pinigilan ito sa lugar ng sapat na oras upang makapuwesto ang bago niyang alaga na hito. Lumangoy si Mayan sa ere hanggang sa marating ang likuran ng ahas, at sa utos ni Liu, kinagat nito ang buntot ng ahas at nagsimulang sumipsip. Hindi makapaniwala si Liansu sa kanyang nakikita dahil ang tanging tao lamang na may kakayahan sa ganitong teknik ay ang yumaong pinuno ng Lingxiao Pavilion. Ngunit nagawang sipsipin ng hito ni Liu ang kanyang ahas hanggang sa tuluyang malamon ito. Ngayon ay lubos nang walang kalaban-laban si Liansu at wala na siyang paraan upang pigilan si Liu sa pagtakas. Kaya lumabas si Liu mula sa lawa at nagsimulang tumakbo palayo. Hindi nagtagal, nabalitaan ng mga guwardiya ng pamilya ni Liansu ang pagtakas ni Liu, kaya't nagpadala sila ng mga lobo upang habulin siya. At kung sakali mang naranasan mo ng habulin ng mga lobo, alam mong hindi iyon nakakatuwa. Sa ngayon, nagawa ni Liu na makaiwas sa pagkakahuli, ngunit hindi na siya tatagal pa. Kaya habang papalapit siya sa gilid ng bundok, nakaisip siya ng isang matapang na plano. Tatalon siya. Alam niyang hindi kasing baliw ng sapat ang mga gwardya para tumalon din kasunod niya. Ngunit kailangan pa rin niyang mag-isip ng paraan upang mabuhay sa pagbagsak, kaya tinawag niya ang cactus at ginamit ang mga baging nito upang kumapit sa tuktok ng isa sa mga batuhang formasyon. Gamit ang kanyang momentum, isinwing niya ang sarili pataas patungo sa susunod na bundok, at sa layo nila sa isa't isa, wala nang tsansa ang mga gwardya na mahabol pa si Liu ngayon. Buong gabi naghanap ng bakas ng kanyang kinaroroonan ang mga gwardya, ngunit wala silang natagpuan. Kaya kinabukasan ng umaga, bumalik sila sa compound ni Liansu upang ibalita ang masamang balita. Wala man lang silang nakita kahit isang bakas ng paa sa kabuuan ng bundok. Kaya naniniwala silang maaaring nahulog si Liu at namatay sa kung anong bahagi ng bundok. Gayunpaman, mukhang hindi kumbinsido si Liansu. Lubos siyang napahiya ni Liu kaya't hindi niya matatanggap na basta na lang itong namatay sa bundok. Sinigawan niya ang kanyang mga gwardya dahil sa pagiging inutil at inutusan silang bumalik sa labas at ipagpatuloy ang paghahanap kay Liu, buhay man ito o patay.
Dumating ang kapatid ni Liansu dahil narinig niya ang balita tungkol sa insidente. Kaya't tinanong niya si Liansu kung ano ang pangalan ng lalaking naging sanhi ng lahat ng kaguluhan na ito. Samantala, nagising si Liu na may ibong nakatayo sa kanyang mukha at ayos naman ang kalagayan niya, ngunit umaasa talaga siyang ang lahat ng nangyari kagabi ay isa lamang panaginip. Sa bahay naman ni Liansu, katatapos lang niyang ikwento sa kanyang kapatid ang lahat ng ginawa ni Liu sa kanya, kabilang na ang paggamit nito ng isang hito upang lamunin ang kanyang ahas. Nakiusap siya sa kanyang kapatid na ipaghiganti siya, ngunit walang pakialam ang kapatid ni Liansu sa kanyang mababaw na galit laban kay Liu. Mas masama pa ang loob niya sa katotohanang ninakaw ni Liu ang limited edition na hito na bahagi ng kanyang koleksyon ng mga bihirang uri ng hayop. Nagalit si Liansu dahil hindi siya siniseryoso ng kanyang kapatid. At nainis din siya na hindi man lang inialok sa kanya ang hito kahit na napakalakas nito. Ngunit sinabi ng kapatid ni Liansu na ang uri ng hito ay hindi naman talaga malakas. Sa katunayan, wala itong anumang natatanging katangian maliban sa likas nitong kakayahan na lamunin ang mga bagay. Ngunit epektibo lang iyon sa mga target na walang galaw sa loob ng tiyak na tagal ng oras. Kahit pa ito ay umabot sa anyo ng balyena, hindi pa rin ito itinuturing na malakas. Kaya batay sa lahat ng sukatan, wala talagang silbi ang mga hito sa labanan, maliban sa isang kaso. Ang isang hito na nasa ilalim ng kontrol ni Master Fan Ling Xiao ay maaaring maging napakamapangwasak, ngunit patay na ang taong iyon, at wala nang nakaalam sa mga lihim ng kanyang teknik. Samantala, si Liu ay kasalukuyang nagsasanay at pinapaunlad ang kanyang hito sa tuktok ng bundok habang iniisip ang lahat ng pangyayaring nagdala sa kanya rito. Hindi niya natupad ang kanyang mga layunin sa kanyang nakaraang buhay at ang buong pamana na pinaghirapan niyang itayo ay nawasak dahil sa insidenteng iyon. Gayunpaman, tumatanggi siyang sumuko at gaano man katagal ang abutin, ipinapangako niyang aakyat siya sa tuktok ng liga at patutunayan ang sarili sa buong mundo.